Kinakalimutan, ang pumipirma ng budget ang presidente, hindi ho nagiging Republic Act kung hindi pirmado ng presidente. Ho? At tinanong sila, anong opinion mo ang who is responsible for the realignment of the budget? Si presidente at 24%, si Kongreso at 11%, both the president and Congress 49%. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kaya Mr. President, at saka dun sa official barker, huwag na kayong magkwan, linilihis pa. Puntuhin na natin ang tayo matapos dito at makabalik na tayo sa productive activity ng bawat Pilipino. Kasi hanggat hindi yun nasasagot, wala akong public trust. Ha? At bakit na kami magbabayad ng tax? 'Di ba? Eh kung yan lahat ng mga kontratista na dineclare niyong 13, 14, eh hindi pala nagbabayad ng tax. Tapos kayo BIR, issue kayo ng issue ng LOA sa mga ordinaryong citizen, eh yung mga dambuhalang kontratista at ang mga dambuhalang politikong kumita sa kontrata, magbabayad ba ng tamang tax? Question mark. So,